Yo, what's up? Ako muli ang inyong Kaprimo. Ngayon, wala muna tayong comedy video kasi pupunta muna kami ni Mrs. sa aming farm. Mag-harvest kami ng aming munting ampalaya. Ayan. Nilalagyan niya na ng rinda ang kabayo naming singabak kasi ito yung sasakayan namin papunta doon kasi maputik. Kaya tara, sama-sama tayo papunta doon. So ayan, papunta na tayo. <laughs> Papunta lang kami doon. Ayan yung alalay namin, dalawang aso. Mag-harvest kami ng aming ampalaya kasi para may pambili kaming bigas. Ayan. Talian natin kasi medyo mainit na. Yung kalabaw ko doon, papaliguan pa yon. Nandito na tayo sa farm ko. Ayan, yung bagong inararo ko yan kasi tataniman ko yan ng kamote. Kasi ano na yung ulan. Pabugso-bugso na yung ulan. <laughs> Oop, ayan yung kalabaw ko. Ayan. At may nandun pa yung isa. Malapit na tayo sa ampalayahan namin. Ayan o, nakita niyo yon?
Ibon.
Igrit. <laughs> Oh, lipad. Ayan. So, ganito lang kasimple yung buhay probinsya namin dito. Tapos, pag gumagawa ako ng video, dito lang din kasi para wala masyadong makakita kasi baka mapagkamalan tayong nababaliw. Huh? <laughs> Kasi alam niyo naman yung karakter ni Emong at ni Pilo. So ayan, ayaw na si Mrs. Itatali niya na muna yung kabayo para makakain. Ayan. Ako naman, ito nagdala ng pangsapi namin. Ayan na tayo sa ampalayahan ko. Nandito tayo, nandito yung ampalayahan ko. So ngayon, nandito tayo sa ilalim ng ampalayahan ko. Ayan. Kita niyo yung mga bunga. Ayan. Kahit pa paano, hindi naman talaga malulugi. Kasi, ayan, may malaki. Ayan, may nahinog na oh. May nahinog na. Kukunin na lang yung buto niyan, ayan oh. Para may pangtanim ulit. Tapos ayan, may adik sa Milo. <laughs> Adik sa Milo everyday. Pinapapak ang Milo, ayan. Ayan. Ito malaki. Ayan. So ganito lang kasimple yung buhay namin dito sa probinsya. Kaya sana marami pang manood sa channel natin dahil marami pa kayong dapat abangan sa karakter ni Emong at ni Pilo. Marami pa tayong videong katawa-tawa at i-improve pa natin yon. So maraming salamat sa panonood at sana mag-subscribe kayo para lagi kayong updated sa bagong video natin. Kaya salamat! <laughs>